Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa'yo ng sobra-sobra? Yung maging patay na patay siya sa sobrang pagmamahal niya sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa? At makakasiguro ka na ikaw at ikaw lamang ang mamahalin niya habang buhay. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual, basta dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng baso o garapon at lagyan mo ito ng tatlong kutsarang asukal at tatlong kutsarang asin. At pagkatapos mo nang malagay ito sa baso o sa garapon, ay haluin mo lamang ang asukal at ang asin. Pwede ka gumamit ng kutsara na panghalo nito. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat. Isulat sa papel, pangalan at apelyido niya. Ako at ako lamang ang mamahalin mo habang buhay. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses, pangalan at apelyido, tsaka yung hiling. At pagkatapos, i-roll nyo po itong papel at saka itusok o ibaon ito sa garapon o sa baso na inihanda mo na may pinaghalo na asin at asukal. Basta itusok o ibaon mo lamang itong papel. At pagkatapos, hawakan itong ritual sa dalawang kamay mo, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng mabuti ang target at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng tatlong beses, pangalan at apelyido tsaka yung hiling. At pagkatapos, itago itong ritual sa safe na wala makakakita at makakaalam. At pwede mong takpan, depende po sa inyo kung may pantakip po kayo. At itago ito hanggang kailan mo gusto dahil isa itong gabay para mas lalong magmamahalan kayong dalawa ng partner mo at siya ay sobrang mai-in love ng husto sa'yo. At sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.